Guys, so for today's video, yan, Diyos ko Lord! Talagang left and right na talaga yung tanggapan ng mga tao. <laughs> Yung iba, proud na proud pa talaga. Ay, nakatanggap kami ng ganito, ganyan, 5K. Ano, saan galing yan? AICS daw, AICS daw, kay ano, kay ganito, ganyan. Sabi ko, ah, ganon. Si ikaw, madam, magkano na ba yung natanggap mo? Sabi ko, ay, hindi ako tumatanggap ng pera sa politiko. Kasi yung boto ko, hindi ko binibenta. Tahimik silang lahat. Tapos sabi ng isa, sabi naman ni ano, sabi naman ni Duterte, pag may binigay, tatanggapin daw. Sabi ko, tanggapin niyo kasi ano, okay lang naman yan, tanggapin niyo lang. Ako, hindi talaga ako tumatanggap ng pera ng politiko kasi ayaw ko talagang darating ang panahon na masusumbatan ako ba na pera mo na nga yung binigay nila galing sa tax, tapos susumbatan ka pa talaga nila. Diyos ko, ayaw kong mangyaring ganun kasi masakit sa puso ba na imagine ka, bibigyan ka nila ng 5K, ilang taon mong paghirapan yan sa kanilang mga kamay. Kapag sila ang nanalo, talagang dodoble-doblehin nila yung 5K na binigay nila galing sa'yo. Bibigay nila na ano, bibigay nila na 5K na galing naman sa'yo yan, di ba? So kaya ako kahit na ano, hindi ako tumatanggap talaga, hindi ko binibenta yung boto ko mula noon hanggang ngayon. Kasi may paninindigan talaga ko na kapag sinong politikong mamimili talaga na ano, tatanggapin ko yung pera nila, hindi ko talaga sila iboboto.